You are my best. I am your best. Everybody's best. Ang best ng bayan! Yoo! Eto na, malapit na kami sa Majayjay Falls. At syempre, ayan, pagod-pagod at puyat-puyat pa mga best. At nag-stop over kami. <laughs> Galing sa trabaho, naka-outfit pa. Anong petsa na?
3 oras pala to, bes.
<laughs> Ewan ko ba kay Tommy? Saan tayo dinadala? Pero for sure mga best, magiging masaya to dahil napakasayang araw na to dahil magsasama-sama kami ngayon para mag-enjoy, magbakasyon at magtawanan lang. Kaya, oo, si Petite, pinahinto niya kasi gusto niya bumili ng langka.
At syempre, namimili kami ng lang.
Pakita natin yung bibili niyang langka. Ang sarap ng mga prutas. Langka for the gulay, di ba Daddy?
Yes. And masarap daw yung pomelo.
Oh, correct. Ako naman ang bibilin ko sa kabila ay avocado. Yeah. Kaya malapit na kami, isang oras na lang. Patungo doon sa aming pupuntahan. Parang habang ako ay bibili ng paborito kong avocado. Dahil ito ay maganda sa liver. Yan. Yehey. Magkano akin, Nay? Sarap ng mga prutas, oh. Ay, isa't kalahati. Siya na nagdesisyon. <laughs> 2 kilo yung binili ko. Sarap ng mga fruits. Fresh. Ito na nga, strawberry. Pababa muna kami ng barangay hall. Hinarang kami kasi wala naman kami kasalanan. Hindi, magbabayad kami ng ano, entrance fee. Kailangan namin entrance fee, magbayad. 50 isa kuya. Ilan tayo? 4, 5. 5? 5 po. Sama kayo para ano? Para makita kayo. Oy, hi! <laughs> Mga tiga rito sila sa Majayjay. Majayjay po to, no? Majayjay Falls. 250 para sa entrance. Para sa Barangay Hall. Tingnan natin yung kasama ko. Tingnan niyo artista ko kasama, oh. Ayan, oh. Bes! Magpakita ka naman! Si Petite! Ay, ang ganda naman ng artista kong kasama. <laughs> Buhay na buhay pa rin makeup mo.
Oo, bes.
Ilang oras na yung makeup mo?
13 hours na.
<laughs> Daig mo pa inimbalsam mo.
Oo.
<laughs> <laughs> Naka-glitter sa false. Ah, kaya pala false eye.
Hoy.
<laughs> False eyelashes. <laughs> Okay. Aray ko. So, see you in a while. Maya maya lapit na. Eto na kami. Pasok na kami actually. Kaya enjoy! Papalit muna kami ng damit ng best ko. Kasi nakapang sex bomb pa siya. <laughs> Same na oras ka bumiyahe na naka-outfit. <laughs>
Init na init na ako. Tsaka nakafalda.
Ang pinakagusto ko yung glitters mo sa alas 12 ng tanghali.
Oo.
<laughs> Aray ko. Diyos ko, ay makikita niyo na yung magandang falls na Majayjay. Medyo malayo din talaga. Naligaw kami ng slight. Pero mukhang susulitin naman namin to.
Layo.
Kaya, let's go! Ito na po at pababa na kami. Kasama ko rin presidente ng North Korea. <laughs>
Demonyo ka talaga. Alam mo, 10 minutes na. Ayoko na, 10 minutes na lang pababa tayo, be.
Tingnan mo muna kasi bababayin natin. Ayun.
Oh, Terik.
<laughs> Ang presidente ng North Korea, kasama ko na po.
Siyang siya ha.
<laughs>
Siyang siya ha.
Kasama ang mga constituents niya. Mga kumare niya. <laughs> Ang ganda ng outfit niya, oh. Manggang kalabaw. <laughs>
Wow.
Ang manggang kalabaw. Apo, kasama po kayo. <laughs> Tinanggal na pagod na.
Pagod na agad ako, be.
6 na hakbang pa lang po. Pero pagod na siya. <laughs> Buti pa sila, oh. Tignan mo, ang sipag nilang bumaba, best. Ikaw, 3 hakbang pa lang, pagod ka na.
Wala ba dito zipline? <laughs> Zipline na lang ako.
Hindi ka rin kasya.
Wow.
<laughs> Aray ko. Let's go!
Ay!
Ayan na po yung naging abala ni Petite. <laughs> Hindi makadaan yung mga tao kasi
Traffic. Nag-cause po ko ng traffic.
<laughs> bumalandra siya sa daan. Napag-abutan na siya ng maraming tao. Kasi naman, 20 steps na agad siya.
Nagbalot muna tayo bago bumaba dito.
Sa 10 hagdan. Oh! <laughs>
Nakadaan sa na. Finally, nakadaan na kami.
Tingnan niyo yung naging balandra niya sa tao. <laughs> <laughs> Humarang siya sa puno ng balete.
Oo. Nung nakababa ako, parang may alay lakad na.
<laughs> Ayan, dami. <laughs>
Nagre-reklamo. Bagal, bagal.
Siya talaga humarang sa Great Wall of China. <laughs>
Wow.
Ay. <laughs> Naka-shadow pa rin po siya.
Oo. Imagine mga lava babs. Nag-start ako mag-makeup ng 9 o'clock ng gabi.
Ng gabi. Ano oras na?
Alas 12 na. Kati-kati na ng mata ko. <laughs> Kati-kati.
<laughs> Ewan ko mararating pa ba natin ito? <laughs>
Lemurak tayo.
Best question, habang naglalakad tayo, ano mga namimiss mo na hindi mo na nagagawa ngayon?
Yung mga dati, gaya nito, yung
Yung makasabay sila?
mahabang, mahabang lakaran. Dati kasi wala akong hingal. Ngayon hingala na. Tapos yung ganito, tapos mga lalaki ang kasabay mo nung bagets ka.
No!
Yes! Pumunta ng Batis.
Tapos, yan!
Tapos may handa na magaganap.
<laughs> Pa-picture ba kayo?
Mamaya po, di pa po ay.
Tama naman. <laughs> Oo.
Aabala po.
Oo, okay lang po.
Hindi, okay lang.
Hindi po. O tapos,
Pero ito talaga, hindi sa akin bago to. Kasi nung bata ako, sanay ako sa ganito sa amin sa Bicol. Mayaman ang Bicol sa ganito.
oo, maraming, di ba, nag-vlog tayo doon. Ganda na.
Oo. Marami talaga.
Oo. So yung pagrampa, namimiss mo.
Oo.
Na, tapos may kasama.
Yung wala tayong pinipili, yung sirang bahay, yung pwesto ha, sirang bahay, bakanting lote,
Yes. Pangating lot. <laughs> May pako. May
basag na bote, bading fluorescent.
<laughs>
Oo, wala kaming kinatatakutan. Ang kinatatakutan lang may aso.
Kasi nga, pagka tumahol na, mahuhuli tayo, di ba?
Oo.
<laughs>
Tsaka yung ano, ang aso paggabi magkakampi sila.
Paano?
Di ba nagugrupo-grupo sila, pero sa umaga magkaaway sila.
Oo.
Di ba?
<laughs>
Ang bakla, ang dala, pulbo sa panyo, tsaka bato. <laughs> Ay, bubugawin.
Eto.
Sarap-sarap. Ay, narinig ko yung lagaslas ng tubig.
Ay, speaking of tubig, ilog, ako naman best, ang namimiss ko din yung rampa-rampa.
With your friends, with your best friend.
Nakakaya na kasi, oh, with my friends, with my best friend.
May best friend ka talaga.
Oo, sa strawberry.
Ah, yung videographer natin.
Oo. Yes. Tapos, eto nakakatawa, yung mga bakla kasi ako noong araw, nung medyo umaalpas yung pagkabakla ko, pati Miss Gay gusto ko nang salihan, hindi naman ako kagandahan, <laughs> di ba?
Masabi lang.
30% kapal ng mukha, 70% confidence.
Oo. Kaya hindi ako pwedeng lumadlad. Meron kami Miss Gay na sasalihan kasi sabi ng mga bakla, may Miss Gay doon. Pinaglaruan kami. Kasi yung Miss Gay, tatawid pa ng ilog.
Oh my God.
So pagtawid namin ng ilog, pagdating doon, walang Miss Gay. <laughs> Bit-bit namin mga costume.
Ano costume mo?
Ayun pa. Kasi nga hindi ako pwedeng bumili-bili, tsaka wala akong pambili, di ba? Hindi ako meron manghiram. Pinaggagalaw ko yung mga display sa bahay namin, yung pinagsasabitan ng baso. <laughs>
Flower base, flower base. Pinupugutan yung mga sa flower base.
Pagdating din sa stage, pinagtatawanan ako ng mga bakla.
Baliw.
<laughs> Mga bakla, pinaglaruan ako.
Ang sarap na may best friend, no?
Ah, oo, sobra. Eh,
Kayo ba? May mga mali rin kayo ginawa na pinagtakpan nyo sa isa't isa. Mga pinagtakpan, alam yung mali, pero ginawa nyo, tapos nagtakipan na lang kayo.
so far, wala naman kaming...
Mamatay ka, masok kami lang ang meron.
<laughs> Meron, pero hindi ko na siguro maalala pa sa ngayon.
Gago.
Ikaw ba?
Ako si Nicole talaga, siya talaga ang best friend ko. Simula sa pool siya talaga.
Ah. Ah.
Para siya rin nag-open sa akin ng pagyosi. Pero hindi na umiinom.
Ah.
Pakikipag...
Sa...
Siya nag-open sa akin.
Ano yung masamang ayaw mo nang na di mo makalimutan na ginawa niyong dalawa?
Nagnakaw kami.
Totoo ba?
<laughs> Nagnakaw kami.
Paano?
Ayan, patay na yung pinagnakawan namin. Sorry, ngayon ako magsusorry.
<laughs> Paano niyo ninakawan?
<laughs> Hindi, kasi di ba nauso yung Spice Girls?
Ah.
Yung di ba naka-clogs, clogs, clogs?
Malalaki sapatos.
Oo, yung may takong na ganon.
Ah.
Eto na sabi ni Nicole, gusto ko rin magkaganyan. Sabi ko, ako rin. Eh, dati may disco sa amin. Pwede tayo bumili. Meron tayo 120 lang. Okay, sayang wala tayong pera. Magdi-disco tayo mamaya. Gusto namin plakado yung outfit namin, sabi ni Nicole.
So ano ginawa niyo?
Hanapin mo yung wallet ng mama mo sa aparador mo. Sabi ko, bakit?
Tapos,
Kumuha ka ng 500. Eto mga anong oras na, mga alas 4 ng hapon. <laughs> Kumuha ka ng 500. Pero ibabalik din naman natin.
paano?
Promise yan ha. Sabi ko, okay. Tapos kinuha ko yung 500 sa wallet ng mama ko.
Ah.
Last 500.
Ah.
Sabi ko, ito na may 500 na ako. Yung tiyahin ko, nagtitinda dyan ng bigas. Nasa 70 years old na.
Matanda na.
Tanda na. Nagtitinda ng bigas.
Oo.
Tapos kunyari, bumili ka ng bigas, 3 kilo.
So bumili kayo.
Bumili ako. Pero wag mo ipapalagay yung sa stripes-stripes. Dapat yung plastic lang.
Klaro.
Yung clear.
Clear na plastic.
Dapat siya, bit-bit mo ganon.
Para alam na bigas talaga.
Oo, bigas. So, pabili po 3 kilo. Ay, nga, ganyan bumili. Opo. Tapos binigay ko yung 500. Tapos kitang-kita ko talaga. Sabi sa akin ni Nicole, Titigan mo kung saan nilagay yung pera 500. So, binigay ko yung 500.
Kinuha na matanda.
Binigay, sinuklian ako.
Oo.
Tapos yung 500, inipit sa mga sardinas.
Tapos,
Tapos habang bitbit ko, sinalubong ko ni Nicole. Tapos tinusok ng dalawang daliri yung bagas. Siyempre tumapon.
nabutas. <laughs> Oo.
Tapos sumigaw siya, yung bigas! <laughs> Yung bigas na tapon!
Oo.
Siyempre yung matanda, bigas yun na taranta.
Oo. Tapos, oh my, oh,
Yung bigas ko, hawa naman yung bigas na ulo. Tapos dinukot niya yung 500.
oh my God! Tapos niyo ano niyo?
Oh. Pinabili namin ng sapatos na club.
Oh, kawawa naman matanda.
Tapos na-scam pa kami. Kasi yung sapatos, di ang bigat-bigat, lagi kami galing.
Oh.
Kasi yung pala yung kahoy na ginamit, kahoy ng bayabas.
<laughs> Karma.
<laughs> Karma yung, grabe tumunog sa kalsada. <laughs>
<laughs> Parang tsakadyo nakikita.
Oo!
<laughs> Ha?
Ay, Diyos mo, mga lalaki.
Ganyan ba yun? Pakita, sige, pakita mo nga.
Oo.
Pakita.
Naka-highway.
Ayan. Oy!
Oo.
Oy! <laughs> Crush ni Petite yung isa. Sino dyan?
Nasa dulo.
Ayan. <laughs>
Grabe. Parang Pasadya Festival. Nakita niyo yun? Nakita niyo yun? Mga best. Yung paumbok.
Aray ko, yan yung nakakamiss, no?
Grabe. Parang mata ng tuna.
<laughs> Okay. Napag-abutan na tayo ng lahat.
Tingnan mo kung gaano ka-clear yung water.
Sarap, no?
Di ba gaano kalinis?
Oy.
Iba dito sa Majayjay.
Thank you, Mother Earth.
Yes.
Di, kayo ba meron kayo sa amin kasi pagka makikiraan po, tabi-tabi po, bari-bari apo.
Tabi, oo. Ay, sabi hindi, tabi-tabi po, makikira po, badi-badi dancer. <laughs> Badi-badi dancer.
<laughs>
<laughs> Badi-badi dancer.
Lumabas yung anito, naka ano, no? <laughs>
Namiss ko si Nicole kasi si Nicole yung kasama ko lagi sa ganito.
Oo.
Nanguhuli kami mga hipon sa ilalim ng bato.
Sarap noon.
Oo. Tsaka yung ano, ang dami namin experience ni Nicole. Meron pa kami isang ano. Si Nicole kasi maganda yun. Ah, mga best, bisitahin niyo sa PTV kung sino si Nicole, yung best friend ko.
Si Nicole, oo.
Maganda yun na bakla. Ngayon lang na-stroke.
Yan, nakabutan ko din yun kasi nakasama niya.
Di ba kahit na-stroke yun, nagpapatira pa? Oo. Napapakit ng masahista ang dala cream silk.
<laughs> Para daw.
Eh, parang walang amoy.
<laughs> Aray ko.
Oo, demonyo yun, te.
<laughs>
Siya talaga nag-ano sa akin sa mga makamunduang bagay. Meron pa kami noon, tambay. Tapos jowa-jowa niya.
Oh.
Tapos si bakla, para maging sexy, nagkakadera siya ng mga foam.
Oh.
Siguro mga isa sa Dati kasi, di ba, gagawin mo talaga yun ng mano-mano.
Yung kadera yung nilalagay sa puwet, di ba? Yes, parang lumang tipan, di ba?
Yung isa dito, isa dyan. <laughs> Yes.
<laughs>
Oo, dito. Dalawa dito, dalawa sa puwet. Di ba, bale apat. So, eto na si bakla, ang ganda-ganda ng katawan. Tapos umakyat kami kasi yung jowa niya, tulog na sa treehouse.
Oh.
Eh, pagpunta namin, ang baho-baho, te. Kasi yung pulutan isda ata, malang sila.
Oo.
Si bakla, inuman sila. Hanggang bona si bakla. Eto na. Eh, nandun lang ako naman. Nakapatay lang yung ilaw kasi treehouse yun. Si bakla, naghubad. Tapos isa-isa.
Tinatanggal niya.
Hindi. Isa-isa, ano, ginigilid niya yung kaders.
<laughs> Para di makihalata.
Paniwala ng jowa. Maya-maya si bakla, dahil lasing na, hindi rin ata ready. Yung narinig mo yung tunog na. So, ang ginawa ni bakla, kesa yung puti niyang pantalon ipamunas, yung kadera.
Aba.
Pinamunas yung kadera. Eto na. Tapos maya-maya, nakikita ko si bakla, nilalaglag sa bintana ng treehouse yung kadera.
Isa-isa.
Sa isa. Tapos nakababa na kami. Tapos binalikan namin yung kadera niya. Ano ba nangyari?
Ano nangyari?
Di pinag-ano, limang aso. <laughs> Yung tao.
Parang diaper. <laughs> Ay!
Totoo!
Totoo.
Totoo! Ginakat ka ng mga aso.
<laughs> So wala na siyang naabutang balakang. <laughs>
Rapak-rapak na
Na-air na si bakla.
Oo! Di ba? Yung mga Diyos. Halika na!
Saya, saya, saya.
Ay, Diyos ko.
Nicole, palakas ka.
Pagaling ka.
Oo.
Di ba, kaibigan mo rin naman yun?
Oo, di ba nga?
Binibenta ka nun ng mga damit na galing ukay-ukay.
<laughs> Sabi niya, very rare.
<laughs> Tapos sinasabi brand new.
<laughs>
Yes! Bili niya 80, ibebenta niya 400. Pero nakalaban na rin, may downy.
Tubo-tubo. Okay naman din siya, mabait naman.
Oo.
Nicole, pagaling ka, Nicole.
Tapos, pay me when you're able. Yun ang dialogue niya. Pag nakaloglo ka, or pag sahod mo na. Gano'n.
Inglesera pa, no?
Yes.
Pay me when you're able.
Oo.
<laughs> Mapapanood niyo po yan mga best sa Petite TV.
Oo, yung chikang ano, na-stroke ka na nga.
Maraming kwento ni...
Nagpatira ka pa, baka malaglag ka na.
<laughs> Kaya na yan.
Yun.
Best! Finally! <laughs>
Nandito na ngayon, pawis na pawis na ako. Siguro 10 minutes walk din to.
Oo nga. Oo.
Oo.
Pero syempre, nagkukwentuhan tayo kaya medyo natagalan. Pero at least, meron na tayo nasisilip kahit papaano.
Yes.
Oh!
Oh, magpaalam ka na.
Gandwa.
Bye mga best! Kaya naman, muli, salamat po sa mga tumututok sa aking channel at nag-e-enjoy, especially sa mga best ko, si Petite.
Eto, dito ko lang linabas to, ano, nagnakaw ako. <laughs> Nagnakaw kami ng best friend ko.
<laughs> So, dun sa
Kaya siguro, ang title mo nito, Best, nagnakaw ka pala dati.
nanakawan po, sorry ha. Ano naman, oo.
Wala na yung, oo.
Balikan mo na lang kung saan siya. Balik mo yung 500.
Oo.
<laughs> Ka, Nicole.
Oo.
<laughs> Napaubo mo ako katatawa.
<laughs> Ganito, parang ganito.
<laughs> Aking matanda.
Sa ikaw, halimbawa ikaw ako. Hindi, ikaw ako, may dala kang bigas. Sa lubong.
Bugs.
Yung bigas!
<laughs> Yung matanda.
Yari, yari.
Tapos ikaw. <laughs> 5 humps in instant.
Ano ba yun?
<laughs> Aray ko. Ay, Petite, I'd like to, ano, hi, say hi to them. Petite, we have a visitors. Say hi to my vlog. Hi, hi. Welcome here. <laughs> Petite, she's a superstar in the Philippines. <laughs> Hindi ka pinansin. <laughs>
Demonyo ka talaga.
Hindi siya pinansin.
Ano ba? Mapapansin taga-Ukraine yun. Kaya bakla.
Mga best, maraming masasaya pang kwentuhan dito sa aking channel. Siyempre, ang Petite TV, mas masaya din po dyan. Tumutok at manood lamang po kayo dyan. Ito ang best ng bayan, muli na nagsasabing, lagi lang tumawa para masaya ang kaluluwa at huwag gagawa ng hindi maganda para hindi huwag magnakaw para hindi umani ng masamang karma.
Huwag magnakaw.
Ayan, napagod na siya.
Oo.
<laughs>
Para masarap yung luto ng bigas.
Bye mga best!
Bye!